Sadyang maproseso ang aking iluluto, kaya uumpisahan ko na sa paghahanda sa aking mga gagamiting rekado. Isdang yellowfin tuna ang ating pyesa. Sadyang masarap po ito sa kinilaw, pero mas napapaibig ako sa may gata. Para sa unang proseso, ipiprito ko muna ang isda. Pagkatapos ay umpisahan ko naman ang proseso ng pagpapangat. Kasama ang mga hinanda kong aromatiko, ilalatag ko na ang mga prinitong isda. Titimplahan ng patis, sabay sasabawan ng dalawang basong tubig. Gagamit din ako ng kamatis at maglalagay ng mga pampalasa, dahon ng laurel, pamintang buo at ang ating pangpangat na suka, tanglad na pangtanggal ng lansa at asin na dagdag pampalasa. Pagkatapos ng sampung minuto, babaliktarin ko naman ang isda para masiguradong pantay ang kapit ng mga pampalasa. Pagkatapos ay ipapaibabaw ko na ang talong at siling panigang, kasunod naman ang kakanggata. Isang kutsaritang asukal na pula, pambalanse ng lasa. Panghuli naman ang talbos ng kamote. Luto na po mga bossing ang ating napakasarap na pinangat sa gata na isdang tambakol.